Audio Jungle. Audio Jungle.
Ibalik ko, tama na. Ayaw ko na. Ayaw ko na, nagtitiis na ako. Walang mapanood.
Nagtitiis ka ng ano?
Walang mapanood.
Eh, kung ano-ano kasi binubuksan mo kaya na nakakanood ka ng ano eh.
Uy, may naiwan, oh. Uy, may naiwan siya.
Babalik. <chuckles>
<laughs>
Kumaway ka muna.
Bye-bye.
<chuckles>
<laughs>
Sabi ko dito ka kumaway, hindi kung saan-saan ka kumakaway. <laughs> Kaway siya dun sa kotse.
Eh,
Hindi naman niya kilala.
ay, muwang niya ako kumakaway sa kanya. <laughs> Kaya ngayon talaga naman.
<laughs>
Ay, ayun. Hindi. Ang daming tumitingin ngayon doon sa bahay. Ako nag-iinit. Napakaganda ng bahay na yun.
Hayaan mo na, hindi.
Tinawag kay Dayan ni ano. Sinabi lang, kalapit ng bahay ng tito. Eh, taragis ko. Sabi, pinakialam mo kasi. Hindi ko na inano. Hindi na ako naman nila ako pag umuwi na kung ano-ano.
Hmm.
Yun na lang ang ano sa akin. Ewan ko. Bakit parang masama ng loob sa akin, di ba? Sinabi ko na sa iyo dahilan. Ka ng babae. Di ba sinabi ko, nagalit niya si Dayan sa akin.
Oh. Si Dayan?
Bakit? Hindi yung asawa sa'yo ko yan yung malaki, nawala, hindi pala.
Alin?
Yung kulay, oh, kulay blue.
Anong blue?
Ay, hindi kasama doon. Kaingay, kaya nahiya naman siguro. Lakad-lakad.
Good morning po, maganda sa katawan.
Good morning. Si Robert na ayaw maniwala sa akin ako nakakain. Sabi, nanay, ikay mahirap na yan. Makikita niyo kasi minsan naglalakad ako pa ganyan <laughs> para sa bahay. Yung ako umaano, tutumba, oo.
Parang ang lasing.
Kaya hindi maniwala si Robert, nakikita ko.
Ay, malalaki pala 'to.
Ayun ang kamote, oh. Naku, ang asim niyang ganyan. Pati ngikim na isa.
Kuya na style bulok.
Hindi naman ako bibili, siya ang bibili.
Sige nga, tikman mo.
Eh, tsadak ka lang eh.
Siyempre, ganyan talaga. Gusto mo tumikim eh, di ba?
Ah,
Bago ko.
Anong pangalan niya, kuya?
Yoko po, Yoko.
Walang
Bumili ka.
Dinagdagan ka na.
Bakit ito may kalsada?
Teka, itiklop mo muna kasi bibili pa ako ng ano.
Itiklop mo. Itiklop ang itiklop mo.
Oo.
Ay, oh, maganda na talaga.
Yan.
Grabe.
Mamaya namin kukunin.
Ah, sige.
Ilagay mo.
Oh.
Davao? Magkano ganyan?
Ganyan.
Doon, ang dami niya, ang lalaki. Na makita ko, ay pinutulan na.
Eto arambutan ay hindi ano yan.
Pakopa. Makopa.
Makopa.
Pakopa.
Makopa.
<laughs> Makopa. O ayun, may mga meron na sila.
Ang dumi naman ng oo.
Eh kami dyan nila sa tinatanim eh. Kaya hindi lumalaki.
Dapat talaga sa ano, kasi 'pag sa lupa yan aano yung ugat niya.
Ang bilis. Ang bilis lumaki.
Ito yung ano, oh, insulin.
Ha?
Insulin.
Insulin.
Oo.
Paano tinuturo ko yan?
Hindi yan tinuturok, nginunguya yung ano.
Lulutuin? Hindi ko kaya yung gano'n.
Alin?
Yung gano'n, yung mga oo.
Insulin.
Sabi ko nga sa doktor. Sino kumukuha ng iyong ano ko? Umaano. <chuckles>
Dami nilang ano, oh, rubber tree. Ayan, oh, rubber tree.
Eh, paano siyempre hiningi lang nila yan? Sigurado.
Oo, diyan din nagpapatae si madam.
Ang mahal naman namin yun. Yung asawa iyak na mama kung bakit.
Ano yan?
May kapayong tayo gusto mo.
Wag na. Inaano ko lang yan sa ano, hayaan mong
Ano yun na bunga? Bunga ba yun?
hindi, hindi. Maano lang tayo ng eh, ang cute ng pusa, oh.
Yan ang gusto kong klaseng pusa. Yan, yung gray.
Ang ganda, may lahi yan.
Yan ang gusto kong pusa kaya malapit sa amin, kukunin ko yan.
Kagatin ka na niyan.
Ano naman.
Oo.
Talagang, rinig na rinig ko, Lola. Dalawang beses akong tinawag.
Oo.
Hindi ako sumasagot ng una.
Oh.
Yung ikalawa, hindi din ako sumagot, pero pinuntahan ko.
Hmm.
Sabi ko, bakit? Sabi, bakit ano yun? Sabi sa akin ni Andy, bakit di mo ba ako tinatawag?
Oh.
Sabi, hindi. Ito bahay ni na Sherman, ayun sa kabila.
No parking. No parking daw.
Wala mo kayo ah.
Tapat niya eh.
Ganun ba yun?
Oo.
Ang ganda dito, oh. Apartment pala. Hindi lang mahal. Hindi singilan eh. Saka ang layo.
Dito mga apartment to.
Ang layo pati ng...
Ang ganda.
Naghahanap din yung apo, pamangkin ko ng apartment.
Ah.
Eh, ang liit-liit daw, 10,000.
Saan?
Ewan ko kung saan lugar.
Dami kalamansi, nanay.
Ba, ayoko nga, hindi akin yan. Mamaya ito kay hilaw pa yan.
Ayun.
Doon sa kabila, tayo kung gusto mo kalala. Ah, kaya ayoko manguha eh.
Ayun.
Pag ikay kumuha, nasa itaas na, di ba?
Yung sambong.
Saan?
Ayan ang sambong. Ito, sambong.
Oo, alam ko sumbong yan.
Ang dami oh, ang dami ng sambong. Ay, ano ba yung langaw?
Ayan pala, ay, eh.
Ayan, ang sambong yan.
Ito maganda. Malalaki. Ayan ang, walang kagana-gana naman yan eh.
Ayan, cute ng papaya.
Oh, tingnan mo, doon pa sa kabila ang daan. Pagka wala doon, number 1 ako sa kadiwagan.
Ayan, wala nga yan ay sa ano yata yan. Doon yan sa kabilang kalsada. Alam mo yung iskinita doon sa labas?
Wala nga.
Kaya
Wala nga palang dadaanan dito.
nga, wala yan, walang daan. Doon nga yan siguro sa isang iskinita. Di ba paglabas mo dyan, paglabas mo, tapos may iskinita, di ba yung iskinita, mga iskinita? Doon yan. Eto may gagawin na rin ditong bahay. Diyan yan si Kuya, diyan ako nang hingi ng ano, ng kamyas.
No.
Ang
Dito na may namimigay eh. Kaya dati nung kami bagong lipat dito, makikita may timbang yung kagaya mo sa atin, ang tawag doon, kalimutan ko na.
ano,
Yung maliliit na dahon.
ano yun?
Ngayon wala na dito eh, pinagpapatay. Alin?
Yun.
Ay bahay ng Intsik, yan ang gumawa ng bahay namin. Yan ang aming ano eh.
Maganda.
Buti hindi nawawala mga damit.
Maganda talaga.
Bagay, ang dami aso nila.
Ano kaya ang kasaysayan nito? Ano ba ito?
Decor lang.
Nagbubunga ba? Ako ba gagawin? Ang tagal na ako di napupunta dyan.
Saan?
Diyan sa kanila.
May tao ba?
Oo. Oo. Mag-ano ka lang. Minsan kumakain ako, di hindi ko inalis.
Hmm.
Oo, sarap.
Walang tao yata eh. Manalbos basta sa oo, walang
Ganito, walang ano. Kaya tinataniman din nila, oh.
hindi ang tanim, Nay?
Ha?
Hindi ang tanim.
Yung mga saging.
Ayan na yung ano, ayan yung pinangtatapal sa masakit ang likod.
Ah, oo. Kuya, dito pala meron.
'Di ba?
Ang tuba-tuba.
Oo.
Yan pala.
Nasaan na yung ano natin?
Puro baboy na. Yun ni Daddy.
Where the beat go?